Kapag ang kontratista, mga kababayan ko, ay uh, gumanap ng ganyan, abay merong ano yan, merong uh, ibig sabihin yan. Gumagana ho dyan yung utang na loob. Ah, kasi oh, pag ang isang kontratista nagbigay, ibig sabihin ho dyan, meron hong kapalit yan, mga kababayan. Mga kababayan ko, sabi pa ho dito, mga kababayan, no? Basahin ko lang ho ah. Sa ulat, sa ulat ni Dexter Gavia Ganive sa Primetime News Agenda ng Bilyonaryo Channel, lumabas aniya sa analis uh, sa pagsisiyasat ng Philippine Center of Investigative Journalism, mga kababayan, na tumanggap di umano si Senate Majority Leader ng twenty million na donasyon para sa halalan noong twenty twenty-two. Aba! Nako ha, nako. Alam nyo mga kababayan ko ha, literally, tatapatin ko kayo. Pag ang kontratista, mga kababayan ko, aminin natin wag tayo magplastikan dito. Hindi na natin kailangan magplastikan dito eh. Kapag ang kontratista, mga kababayan ko, ay uh, bumibitaw. What I, what I mean is bumibitaw. Sumasadya, mga kababayan ko, kapag ang kontratista, mga kababayan ko, ay uh, gumanap ng ganyan, abay merong ano yan, merong uh, ibig sabihin yan, mga kababayan ko. Merong uh, pag magkakaroon ka ng tinatawag na utang na loob. Abay, o, totoo yan, mga kababayan ko. Gumagana ho dyan yung utang na loob. Totoo to sinasabi natin, tong utang na loob na to, mga kababayan ko. No? Kasi oh, pag ang isang kontratista nagbigay, ibig sabihin ho niyan, meron hong kapalit yan, mga kababayan. Diba? Oh, sabi pa dito, mga kababayan ko, ang naturang kontratista umano ang nakakuha ng mahigit na two billion na kontrata para sa pagtatayo ng nineteen na palapag na tanggapan ng National Housing Authority. Aba! Abay, sureball na sureball talaga to, no, mga kababayan ko. Ito, sureball to, mga kababayan ko. Imaginein mo, parang ano yan eh, parang pa-thank you ng mga kontratista para makaulit kay uh, Senatong, mga kababayan.